Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Si Mami Gina yan. <laughs> You guys, kung ano to? O, diba? Jaran! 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 Oh, Jaran! Alam niyo to, guys. Alam niyo to. Diba? Longganisa! Sus, ang tingnan niyo. Diba? Ang laki. Ang sarap. Ah, alam niyo, guys. Another package from Mommy. Kung ano kinakain ni Mommy, meron din ako. Ayan, mangga. Oh. Buto ng yung niluluto niyang humba. Ayan. Yung humba na may buto-buto. Ayun. Ayan. Kung ano yung food na meron si Mommy, pinadalhan ako, pinapadalhan ako. Kulang na lang yung kaldero niya ipapadala sa akin, no? So ngayon, nag, nag-trying to luto-luto ako dahil kuan, hindi ko ginamit ang kawali. O, di ba? Marami to eh. Ano, marami yan. Di ba? I will. Ah, diba? Inggit ka? Inggit ka to Chef Marco, Mauricio, mga lipakero, inggit kayo. Kasi wala kayong B F F na ganyan. Wala kayong B F F na ganyan na kung anong nilalamon ay nilalamon ko din, no? So ngayon, magluto tayo. Nagluto ako eh, nagpa ano-ano ako. Pinuno ko yung ano ngayon. Ayan siya. Dito ko nilagay para ano, para hindi siya magpitik-pitik, di ba? O, di ba? O. Hindi ko na, kung, but-, kung bubutasan ko, lilipad yung lab-, lumang lamang loob niyan, kaya mamaya ko siya butasan. Dala, di ba? Ayan, o, bulot na busbustik na bustik. O, dalawa lang, dalawa ang kinuha ko eh. Dalawa. Dalawang ano. Kasi nagkadikit siya eh. Pinakulo-kulo ko muna ito, may ng kalahati nito. Tapos, nung, nung ano na, natanggal na yung ano, ayan, tinapon ko yung sabaw. Tapos, nilagyan ko konti mantika. Hindi ko pwedeng butasan to, lilipad to. Ito oh, tatalon yan, yung mantika. Sus, malapit lang po yung pinakaayaw ko, di ba? Oh, saan ka pa niyan? <laughs> Grabe si Mami. Thank you, Mami, for the blessings again. Sana all may B F F kang ganito na kung anong nilalamon, iniisip nila ako ni Koba. Iniisip nila ako ni Koba sang sing Madam Nguso. Sana all. Oh, padala mo si Madam Nguso nito. Oh, diba? Tapos, the tuyo over there is nandoon, binilad ko. Binilad ko kasi basa-basa siya. Nakatinanggal ko sa plastic kasi you know the you know the tuyo over there is, you know, uh, diba? May B F F kang ganyan na kung anong nilalamon niya, lamunin mo daw, lamunin mo din. Sabi, sabi ganun, lamunin ko din daw kung anong kinakain niya, lamunin ko din daw. Ayan, bumulwak na siya. Oh. O, diba? Naku, kung bubutasan ko, tatalon to. Kung bubutasan ko, tatalon ko siya. Hayaan mo na yan muna dyan. Hindi ko yan bubutasan, tatalon yan. Sus, naku, baka mapaslot ang aking pagmumukha na. Alam mo naman, mahirap pa naman mag-ano ng pagmumukha, lalo na ang pagmumukha mo is hindi naman kagandahan. Ala, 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 bumusdok na. Ayun, oh, tingnan mo, ayun, oh. Sus, ginoo ko. Ayan, bumukol. Paano to? Nga naman ni, oy, nga naman ni, gyud, oy, nga, ayan, oh, naghimong kuan, nga naman ni. Sus, murag ala, nga naman ni siya, oy. Nga naman ang gyud ni, mami. Mami, nagbukol, mami. Oh, oh. Nga naman ni, mami. Murag Hayaan mo na. Mahina naman ang apoy eh. So, ayan. Bye-bye everybody. At mag-ano-ano muna ako ha. Bye-bye ha. Kain tayo ng mangga later. Kain tayo ng mangga. O, diba? Ayan. Ayan ang aking longganisa. O, diba? So, yan lang ang aking kakainin for today's video. O, diba? Kaya yung kay mami naman is ginujuice niya, diba? Biniblend niya. Sa akin naman, ginaganyan ko lang guys. Pinopak ko lang. Pakuluan konti, tapos lagyan mayonnaise. Ayan. Tapos ito naman, lagyan ko suka at asin. Hindi ko kasi ako mag-ano sa level, nasusuka ako pag biniblend ko. O kung bituka ko, mas masarap yung natin. So ngayon guys, kailangan natin kumain ng mga gulay everyday. Kahit naman everyday, hindi. Kahit ano, ayan, ganun. Kailangan natin kumain ng berries, mga berries, mga strawberry, mga ganto, mga ano, para yan, tulong yan sa ating kalikasan, sa ating kupal, sa katawan. So, mas maigi. Kay mami naman okay yun sa kanya kasi biniblend niya eh. Ako hindi. Ayoko biniblend. Ang sarap ang papak. Ayan lang ang kainin ko ngayon for today's video. <laughs> Ayan.
Diba? Ayan, papakin ko yung longganisa and then broccoli with with sauce and mayonnaise. And then, o, diba? So, yan ang healthy, pampahealthy yan, pampatanggal ng mga kupal sa katawan. So, if you want to gaya-gaya, guys, alam nyo, kung wala kayong mga gulay na ano, kahit anong sagbot daw pwede daw kainin. Basta yung gulay pwedeng kainin. Ilaga nyo lang, ilaga nyo lang, tapos kainin nyo na, lagyan nyo ng soup, o ano, lagyan nyo ng suka at patis, ganun. Kahit anong gulay, guys, mas magandang kainin sa katawan, lalo na, lalo sa atin ngayon na ma, anong panahon, pang ano daw yan eh, pangdagdag resistensya yan. Pwede mamitas ka ng malunggay, mamitas, basta kahit anong gulay na green. Ano yan, hindi yan nakakamatay. Subukan nyo. Subukan nyo yan. Ako, sa amin kasi dito, kahit ako, ako mahilig ako kumain ng spinach eh. So, mga ganto, mga ganyan, pero bihira lang. Cabbage, broccoli, ito paborito namin to talaga. So, yun na nga, maraming gulay. So, gulay muna ako for today's, ha? Gulay-gulay muna ako. So, kayo, turo ko sa inyo, guys, yun. Yung mga ganon. Pag wala kayong ano, kahit anong gulay, kahit anong gulay pwede. Basta lagain nyo lang. Pakuluan nyo ko, lagyan ng tubig asin. Ako, magpadagdag yan ng ano, guys. Pangpatanggal, pang ano yan, tawag nito? Pampa, ano ng katawan. Pampalakas ng katawan yan. Okay? So, babash.